Mga baller. Ayan oh. Sa side na to.
Doon na sa mga lusot-lusot niya meron pa. Tinignan ko kan.
Ayan po. Pero, pakita ko sa kanila. Ayan mga kaballer, dami oh.
Ako nga, testing ko din.
Meron pang kumakain na crab doon oh, ayun oh.
Saan?
Ayun oh, ayun oh. Ayun yung sipit niya oh.
Ay, oo.
Yung mga kaballer yon namatayan ng, pakita mo nga dito. Ang daming namatay na ano, tilapia. Mga tilapiyang maliliit. Bagong lipat dito siguro na nibago. Comment below naman sa tingin nyo bakit namatayan. Ba't namamatay itong mga to, bagong lipat itong mga to. Dito tayo sa Lapat. Ayan. Biyete Lapat. Ayan. Madami pa. Dami pa dito. Pinupulot namin. Kita mo. Yes. Ayan sila oh. Tutok mo. Ayan yung mga namatay. Ayan oh. Dami. Ito, kinukuha ko sila ng net. Kung ano lang yung maabot. Siguro nasa one hundred fifty plus to. Itong mga namatay. Yung unang batch. Yung unang batch ganito rin. Pag bagong lipat namamatay. Ah, itong parang fish pond na to pala. Ah, yung tubig galing sa dagat. Yan, dapat. Walang oxygen, walang ano. Pa-comment below naman mga kaballer kung anong problema dito sa fish pond natin. Bakit laging may namamatay kapag bagong lipat? Ayan o, tinan mo, pakita mo na.
Ang dami nila.
Zoom mo, tapos balik mo sa ako. Ang dami oh, sa... Kakatapos tapos na ako magpakain eh.
Ayun pa, daddy, oh.
Ang laman nitong fish pond siguro nasa ano, limang libo, hindi abot eh.
Ayun pa, oh.
Nasa limang libo to na ganito na size.
Pumunta pa tayo.
Mas malalaki pa yung iba. Ganitong size na mas malalaki pa. Ayan, ganyan. Angkat mo na. So yun, pupulot pa tayo ng iba mga kaballer. Oh, ang dami namatay. Ba't kaya? Hmm. Cut. Okay, video mo ako.
Ang dami sa gitna, guys.
Yun, sa gitna, ang dami kaso hindi ko naabot. Hintayin ko na lang sila magpagilid. Pero doon banda marami kanina nagpakain ako. Marami doon eh. Tignan natin doon. Ito may laman din. Ayan. Ganyan lang yung style ng fish pond oh.
So etong mga napulot natin, gagamitin natin sa panghuli ng arimbukang o yung crab, mud crab.
Mm. Sasama ako.
Diyan lang din natin na ano.
Na mag-picnic dito, oh.
Daming patay. Daming patay. Pare! Sabi mo kay pre.
Ang ganda dito, oh. Kita yung ulap.
Dami mga kaboler. Bale, simula lang yan. Sa tingin nyo mga kaboler, bakit? Kaya maraming namamatay. Basta bagong lipat dito. Ano kaya magandang gawin?
Ay.
Ano kaya magandang gawin mga kaboler para hindi na madagdagan yung mga namamatay?
Ang dami, oh.
Se- second batch kasi to.
Ay!
Pero yung first batch, ganito rin nangyari nung bagong lipat. Ang dami pa rin namamatay. Siguro nanibago lang sila. Paano kaya ang gagawin sa susunod para kung bagong lipat di sila manibago para hindi sayang.
Ito po, oh.
Dami na, oh, pakita mo. Pakita mo.
Ayun sila, guys.
Ito. Hmm, dami na. Sana ganito lang din kadaling manghuli, no, kapag buhay sila. Sa bagay, madali lang din pag buhay sila. Pakain ka lang, tas net lang din. Pero hindi pa natatry mag-harvest.
Ang dami. Ay, doon na, daddy. Ang dami doon na naka-stock sila.
Oo nga.
Ayun sila, guys.
Dumi, oh. Dami. Oh. Sayang naman. Yung iba hindi ko pa abot eh.
Ulam na.
Doon mo na i-video ulit.
Ay, ang dami. Na-stuck na.
Dami doon.
Oo. Na-stuck sila. Merong nakasuksok. Ang dami dun sa gilid. Ang dami.
Mga kaballer. Ayan oh. Sa side na to.
Doon na sa mga lusot-lusot niya meron pa. Tinignan ko kan.
Doon po. Meron. Pakita ko sa kanila. Ayan mga kaballer, dami oh.
Ako nga, testing ka din.
Meron pang kumakain na crab doon oh, ayun oh.
Saan?
Ayun oh, ayun oh. Ayun yung sipit niya oh.
Ay, oo.
Dami mga kaballer. Sayang. Okay lang, trial pa lang naman to eh. Kaya pa-comment naman mga kaballer, anong magandang gawin ko? Anong magandang gawin namin?
Doon ang dami doon, oh. Ayun oh, nakasaksak sila, oh.
Dami oh. Hmm? Grabe, isang timba na ata to ah. Hindi pa natin naikot lahat mga kaballer. Ano kaya nangyari dito sa sobrang init kaya? Pero hindi naman na masyadong mainit dito eh. Kulang kaya yung tubig? Hindi rin naman. Hindi ko alam. Sa mga expert dyan mga kaballer, patulong naman. Kakamayin ko na to.
Yung pa daddy, oh, andun sila, oh. Ito yung kabila pong mga fish pond. Daddy, sasama ko mamaya sa mamayang gabi.
Hmm. Saan? Saan?
Sa ano, panghuli.
<clears throat> So yun mga kaballer, ito yung nakuha natin. Tilapia, mga namatay. Gamitin natin mamaya yan pang pain sa mud crab. Marami pa yung iba, hindi ko maabot eh. Ayun oh, may mayroon pa dun. Eh, dumami pa dyan oh. Bukas ko na lang kunin pag napumagilid sila. Ayan. Pengi naman ng kahit konting advice lang para sa mga nag-aalaga rin ng mga tilapia, bangus dyan. Gaya nito, ano yung pinakamagandang gawin? Bakit kaya sila namamatay sa tingin nyo? Ayun, may karga yon. May karga dito. Tapos kakargahan pa nila dito. Ay dun, saka dun. Yun, dun.
So yun, para mas maganda sana, malaman na kung ano yung magandang gawin para sa susunod, alam na namin yung ginagawa namin. So yun, pa-comment naman mga kaboler. <laughs> Ayun. Uh, matagal tayong walang vlog yan. Pa-comment naman sa mga expert dyan mga kaboler. Uh, salamat sa panonood, pa-subscribe, pa-share ng video natin. Ayun, uh, yun, comment below. Mabuhay kayo, let's go.